Ni ngano man gyud mo duol man gyud mo sa TV? Nga naa ra man gyud din. <laughs> Grabe gyud sila, guys. Mangduol gyud sila sa TV oh, mangduol gyud sa TV nga naa may ingkuranan.
Napad lang ito kay
Ay, naa gyud diri malingaw gyud ay ni sila sa Showtime oy oh. The twin sister <laughs> is now kapamilya. <laughs> Nang duol gyud sila, guys, kay kuan gyud oh, di ba? Grabe, mga solid showtimer gyud ni sila. Oh, tanawa oh, do. Pinalingo-lingo pa siya oh. Grabe, seryoso gyud na siya. Oh, da. <laughs> Oh, tanaw gyud na siya da. Sayaw daw TV mini miss you. <laughs> Guys, mga fan gyud na sila ni Vice Ganda oh. Pati si auntie oh. Ana. Unsa unsa unsa? Di ba? Oh, do do sayo sayo. Di gyud na mangduol gyud na sila kay mao gyud na ilang gusto oh. Oh. Di ba? Guys, oh, nanindog na pud taon sila, guys. Sige na sila makapuyo. <laughs>
Filipina Beauty.
Mga funny Vice Ganda og It's Show. Ganahan gyud ay mo It's Showtime, ante.
Siyempre.
Unsa man ninyo gusto? It's Showtime, Eat Bulaga.
Showtime.
Ikaw ante, It's Showtime, Eat Bulaga. Ha?
Showtime.
Ibalis na ko ni sa Eat Bulaga.
Ayaw.
Ha, tutok ko, uy, lahi man. Ibalis na ko.
Ayaw.
Ibalis na ko, ante.
Ayaw.
Ay. <laughs> Ibalis na ko, ante, sa Pikas, Eat Bulaga. Gusto ka?
Marlon!
<laughs>